Balat ng munggo na guys, kinakain na rin nila. Ang mga alaga kong kambing kasi wala nang green na damo, oh. Kukunti na lang. Brown na brown na. Tingnan nyo naman ang mga paligid, oh. Paligid to ay, ang paligid nito ay puro brown na. Kaya pati yung balat ng munggo, kinakain na rin nila. Wala nang makain. Yung pinagbalatan ko yan kahapon guys. Sa binilad kong munggo. <clears throat> Ilang buwan na kasing walang ulan kaya ganyan na lang ang mga damo dito. Kulang na sa moisture. Yan. Nag-aagawan pa sila, kukunti na nga lang. Wala nang moisture. Enjoy na enjoy sila sa pagkain ng but balat ng munggo. Pandagdag sa kinakain na nilang damo siguro rin yan. Takam na takam na sila sa balat ng munggo. El Niño kasi guys, kaya ganito, walang ulan. Wala man lang napapadpad na ulap dito. Kahit iulan man lang sana, kahit saglit. Para maibsan yung pagka tuyo na ng mga damo.